Ay, may kuha ano dito tayo, parang kuweba tayo. Good morning mga kadayo. For today's video, papasok kami ni tatay sa bundok para tumingin ng kahit anong pwedeng magugulay. Ayan, may dala tayong gapas sa kasako. Lalagyan natin ng gulay na makikita natin. Nandun na si tatay sa taas. Oh. Tara mga kadayo, maghanap tayo ng gulay dito sa bundok. Sana makahanap tayo mga kadayo, no? Dito kasi sa bundok, may mga gulay dito na makikita natin. Tulad ng mga ampalayang ligaw, mga puso ng saging, mga pako, ganyan. Dito lang sa bundok nakikita sila. May dala tayong sako. Lalagyan natin ng kung ano-anong gulay na makikita natin. Bulaklak sa kabundukan. Ayan ang ganda, oh. Mga huni ng mga ibon ang iyong maririnig. Ayan, dahil nadaanan namin ni tatay yung kanyang taniman dito ng palay at yung mga tanim niyang mga saging, maglilinis muna kami ni tatay ng mga pananim niyang saging. Hanggang doon sa dulo. Ayun. Yan, makikita nyo sa aking likuran hanggang doon. Lilinisin muna natin kasi medyo yung paligid ng saging ay masukal na. Tara, maglinis muna tayo mga kadayo. So ayan mga kadayo, ang bilis namin ni tatay nalinis yun, oh. Yung kanyang mga pananim na saging. Ayan, kung nakita nyo kanina, yung nasa likuran ko, napakasukal niyan. Ayan, natapos namin. Ayan, palay sa likod kay tatay. Ngayon, itatanim natin yung isang puno ng saging na nabuwal. Ilalagay natin doon sa dulo. Ayan, oh, ang linis ng tignan yung mga saging ni tatay. Ito yung saging na maliliit na matatamis. Ayan, oh, kikita nyo. Ang ganda na. Kanina, napakasukal. Halos hindi makita yung puno ng saging. Ayan yung nabuwal na isa. Hindi siguro na ibaon ng maayos. Ngayon, ibabaon natin. Tara.
Tignan nyo naman ang paligid, ano. Ayun oh, gandun sa likod. Yan, nalinis namin tatay. Tapos may isang natumba. Ito yung tatanim natin dito. Tara. Ngayon, tapos na kami ni tatay dun sa kanyang sagingan. Nalinis na namin yung saging. Ngayon, mag-iikot-ikot naman kami dito sa bundok, ano? Para tumingin ng, yan, tay. Puso ng saging. Kung ano man ang mailagay namin dito sa dala kong sako. Kahit ano na lang pwedeng mailagay at maiuwi. Ay, may pumutol ng saging, tay, oh. May pumutol ng saging, ayan, oh.
Gani, yung ano diri na.
Baka kinuha na yung puso, no?
Siguro.
Bago lang, oh. May naputol na saging si tatay.
Ay, yung kalangan.
Baka kinuha yung ano, yung puso ng saging.
Parang ano to, ano siguro sa may punong nanda.
Ayan, mga kadayo, may nakita kami ni tatay na pwedeng mailagay dito sa sako at maiuwi sa bahay. Ganito, mga kadayo, yung tinatanim, yung nilinis namin ni tatay kanina doon. Ito yung ano, maliliit na saging, ayan, kung makikita nyo. Napakatamis niya, mga kadayo. Ngayon, kukunin na namin ni tatay. Okay, meron na kaming ilalagay sa sako ni tatay. Meron na kaming ilalagay dito sa sako. Yan, dito, tay, lagay sa ano. Ayan, may laman na yung sakong dala namin ni tatay. Ngayon, maghahanap pa kami ng kung ano-ano. Ito na, mga kadayo, may laman na po yung ating sakong dala, ano? At mag-ikot-ikot pa kami ni tatay dito sa bundok. Yung kubo ni tatay sa likod. Meron dito isang puno, tinumba. Ayan sa likuran natin. Anong kinuha dyan, tay?
Yung ubad.
Ah, yun yung ginugulay, tay, no? Ayun kasi, mga kadayo, yung pinaka-center ng saging sa puno, eh, ginugulay po yun. Yun yung sinasabi nila ditong ubad. Kinuha nila, oh, ayun, dalawa pala. Ayan pa, oh. Sayang yung puno ng saging. Yun kasi, mga kadayo, ginugulay din po kasi dito yung ano, yung pinaka-center ng puno ng saging. Yung tawag po nila dito ay ubad. Pero ito yung tanim ni tatay. Ayan si tatay, oh. Bali, tatlong puno na, tay, no? Tatlong puno na yung tinibag nila. Kinuha lang yung ubad ng saging.
Mga pa dyan.
Sayang yung saging, tay, no? Ay. So, ayun, mga kadayo, good morning po sa inyo lahat. At muli po, ingat po kayo palagi sa pag-alis ng inyong bahay, sa pag-uwi ng inyong bahay dahil meron po tayong pamilyang nag-aantay. Ayan, good morning po and God bless po sa ating lahat.